Ito na yun, no? Ito na yung pinapangarap kong makatawid sa Shibuya. Tapos, nakailang tawid ako, paulit-ulit, inaantay yung stoplight, tapos na. Ngayon, ano pang gagawin ko dito sa Tokyo? Solo traveling is the new in. Favorite ko yan, sanay ako dyan. Eh dito sa Tokyo, kaya ko kaya magsolo? Kung mawawala na lang ako, pipiliin ko na sa gitna na lang ako ng gulo sa Tokyo mawala. Kasabay ng paglilibot, syempre isasabay ko na kayo sa mga guides, travel tips, mga reminders, at mga gawaing solo. Kahit nga kakatapos lang ng Europe trip ko na hindi ko pa rin <laughs> na-upload, iba pa rin yung magic ng Japan sa akin. Second home na to eh. Important guides muna tayo para Tokyo ready ka. 4 to 5 hours ang flight papuntang Tokyo. May dalawang airport ang pwede mong paglapagan. Pwedeng Narita, pwedeng Haneda. Mas malapit ang Haneda sa sentro but less flights, meaning pricier mula Manila. Sa Narita naman, madalas lahat dyan ang lapag. Mga CebPac, AirAsia. Makikita nyo yung airport mamaya pagdating ko. Mula dito sa NAIA Terminal, secure nyo na ang e-travel, travel tax at visa nyo bago pumunta ng Japan. Japan Visa Guide ba? Sa ibang video na yan. Bago nga ako mag-Tokyo ngayon, wala pa talaga akong tulog. Alam nyo, wala akong trip ata na todo yung pahinga ko bago yung flight. Siyempre, kasi ginagawa ko talaga, sinusulit ko yung mga work bilang magbabakasyon naman ako kaya di ko maiwasan na habulin lahat, tapusin na muna bago ang trip kahit nababaliw na ako kung paano ako makakatulog dito sa airport gamit tong kakabili ko lang na neck pillow na may pa-hoodie pala to. Bahala na basta makapag-Tokyo lang. Okay, back to facts. Kung ang oras ngayon sa Pilipinas ay alas 5, alas 6 na sa Japan kasi 1 hour behind tayo. Legroom ang priority para sa tulad kong matatangkad. Buti at nakatulog rin ako kahit papano. O ayan, nasa Narita Airport na tayo agad. Dapat nakapag-visit Japan web ka na ha. Arrival, immigration clearance yan at customs declaration. Yan na ang mandatory para makapasok ka sa Japan. Parang e-travel sa atin. Huwag mo na dun gawin, mahahassle ka pa. Makakakuha ka ng isang QR na gagamitin mo sa immigration at customs. Papakita mo lang yan. Best talaga mag-eSIM sa Klook. Hindi ko alam bakit ito yung binili ko ngayon. Kasi pag nag-eSIM ka, diretso ka na agad makakakonect paglapag na pagbalapag mo pa lang sa eroplano. Eh, pag SIM card, ipipick up mo pa or whatsoever. But check mo pa rin kung compatible yung mga cellphone nyo. Dito sa Narita Airport, bago ang train station, ayan na, may 7-Eleven na ATM. Diyan ka na mag-withdraw. Huwag ka na magpapalit sa Pinas, sayang lang yung oras. Papuntang Tokyo mismo mula dito sa airport, tara mag-Skyliner tayo. Nasa Klook na rin yan. Planado na talaga lahat ng gagawin ko dahil sa Klook.
Nakatulog ako. <laughs> Labas lang tayo sandali dito sa Ueno area. Maraming pwedeng puntahan dito. May mga park at kung ano-ano pa yan, ililista ko na lang. For now, naghanap lang ako ng makakainan tapos nag-stroll konti. To be honest, wala pa akong complete plan. Ang alam ko lang bukas magdi-Disney Sea ako. Tsaka huwag kayo mag-expect na kompleto yung mga <laughs> videos. Actually, kaya ako pumunta dito sa may station dahil nga kumuha ako ng Suica card. Nag-upload ako niyan sa TikTok ko. Pero ganda oh. Ganda rin dito. Tapos syempre, di ko na miss out. First night agad. Since first time nating mag-Tokyo, diretso na tayo sa Shibuya. Maliit lang pala siya, no? I mean, paano ba? Parang mas malawak yung nasa imagination ko. But masaya pa rin. Ang daming anime na dito sinut. So, syempre, kailangan natin pumunta dito. See you tomorrow!
May memorial service na nangyayari sa loob. Yung iba pwede naman mag-picture pero syempre out of respect. Sobrang tourist trap na dito sa Tsukiji Market. Pero first time naman natin at tourist naman tayo. So magpa-trap na tayo. Look at the options. Sarap ng mga chicken barbecue dyan, mga karage at iba't iba pang mga skewers. Try lang tayo ng ilan itong ano to? Karage tsaka itong chicken with leeks. Actually parang mas meatballs to. Syempre mga sushi set. Marami-rami dito niyan. Huwag mo palampasin yung mga options nila. Medyo mahal, marami kasing matatry sa ibang location na almost same lang naman yung lasa. Puro seafood kung gusto mo ipag-grill, mga shellfish, maumay ka sa uni. Ang dami niya nang mamahal dito. Mga octopus, dapat mo ring itry. Na-try ko na yan dati, kaya mas tinitignan ko na lang ngayon. Punta kayo sa outer area ng fish market. Marami pa doon. Makikita nyo naman sa Google Maps mismo kung nasan. Mag-iinari lang ako. Ang daming may gusto ng uni, pero di ko talaga feel yan. Parang, kadiri. Lalo na kung ganyang kadami. Gagawin pa lang nila pagka-order mo kaya fresh na fresh yung inari. Kain lang tayo dito sa gilid. Di uso ang upo-upuan. Lagyan ng konting soy sauce. Sarap naman. Daming tao. Dami pa dun. Lawak pa. Kahit maaga ako pumunta, siksikan, 10 a.m. pa lang ngayon. Ito pa yung ibang makikita nyo dito sa Tsukiji Market. Oh. Pasok tayo dito sa Fujimi Tamon Defense House nila. Check natin sa loob. Basta ito yung mga nasa outer area to protect yung mga palaces, yung mga temples. Imagine nyo na lang, dito tumatayo yung mga Hapon, tas meron silang mga arrow.
Tapos parang sila yung first barrier bago magka-gulo-gulo na. Tapos ang nakakatawa dito, nakita niyo yung map kanina, di ba? Parang ang lawak-lawak. Ngayon, di ko maalam na kung saan ako pupunta. Tipong purong patag lang nakikita ko. Tapos, dito na ba yun? So, wala na talaga ako. Tapos hindi ko na rin <laughs> hinanap. Hindi ko masyado alam saan ako pupunta. Kaya ang ginawa ko, naghanap na lang ako dito sa kabilang side since dito na ako malapit at may nakita akong museum. So, kunyari na lang, ito talaga yung pupuntahan natin kahit hindi naman. Pasok na lang tayo dito sa National Museum of Modern Art, Tokyo.
さあ、こちらではキットカット史上最高から1周年イベント行っております。
Ito yung gusto ko pag nagsusolo travel kasi nga na-enjoy ko yung pagiging mag-isa, mas, alam mo yun, parang naririnig ko yung sarili ko. Kasi parang pag nasa Manila ako, sobrang busy na with work, with family, parang mas makakapag-focus na ako, napakinggan lang yung sarili ko sa mga bagay na hindi ko napapansin. Pag may kasama kasi, napipilitan akong mag-function bilang introvert ako. May mga trip din syempre na masaya talaga pag may kasama, pero ang rule ko pag first time ko sa isang lugar tapos gusto kong ma-embrace or mas maintindihan, ma-deep dive yung lugar, gusto ko solo lang ako para own facing. Mas makakapag-focus ka sa pinupuntahan mo kasi pag mag-isa ka. Kahit hindi siksik yung itinerary, mas fulfilling kasi sarili mong flow, mas gusto mong gawin, one with the city ka or the country talaga. Tulad ngayon, ikot-ikot ako dito sa mga nerdy areas, mga gashapon, mga kung ano-anong anime. Eh, kung kasama ko yung family ko or friends ko, di naman nila trip to. Safety ang laging tinatanong sa akin, parang pag Safe ba mag-isa pag nagso-solo travel? Ang best advice ko naman, huwag kang magmukhang first time mo, meaning maging <laughs> performative soloista ka. Part talaga nun is make sure na ready ka sa trip. Parang research, know the area, wag sa mga risky spots. May access naman na ngayon usually sa social media. So, alam mo na rin talaga kung medyo risky or delikado yung isang lugar. Basta deep research lang and be familiar dun sa mga places na pupuntahan mo and make sure kumuha kayo ng travel insurance. I mean, alam kong ayaw nyong isipin pa yan, ayaw nyong gawin dahil nga dagdag gastos. Ako din, ayoko. Pero may mga mura naman sa Klook, dyan sa Traveljoy, sa GCash, meron din. Pero ayan, pakita ko na lang may discount code ako for that. Pero okay kasi na meron kayo nun dahil hindi mo alam kung kailan darating yung stress. Wala pa namang nangyayari sa akin, buti naman. Kumbaga, sanay naman na tayo sa Pilipinas na stress at maraming nangyayari. So, easy na lang yung mga challenges sa ibang bansa. For today, nag-avail tayo ng tour sa Klook para makita ang ayan, ang Mount Fuji. And yung pinakatuktok ha. So, dito tayo sa 5th station. Hindi na lang siya yung parang makikita mo from afar. Dito nga sa paligid, makikita mo talaga siya ng mas malapitan. Parang konting lapit na lang yan na yung pinakatuktok. Tas medyo swinerte tayo today dahil nagpakita siya dahil usually hindi talaga. Pasok muna tayo dito sa parang rest house ng 5th station going up dahil may mas magandang parang viewing area dito sa taas na kasama na lahat dun sa tour. Maaga nag-start eh, 7 a.m. ata kami umalis dun sa Tokyo Station mismo. Makikita nyo naman dahil most ay doon naman ang meet-up point. Tapos makikita mo na siya ng ganyan. Very small window para matanaw mo siya. Like, ayan, after few minutes, or few, ayan, few minutes nga, nagbalikan na ang fog, ang mist, ang clouds, then balik na tayo dyan. Dito sa baba niya, meron siyang parang shopping area ng mga souvenirs, ganyan. Masarap itry itong Mount Fuji Melon Bread.
Ganyan yung itsura niya. Tapos kung ano-ano pa dito. May nagustuhan nga akong parang bucket hat. Di ko alam kung bibilhin ko ba to o hindi. Mas kailangan ko yung gloves. <laughs> Sobrang lamig na ngayon. Bilang lamigin ako dahil mas mataas pa dito. Hindi ako ready. Akala ko hindi siya malamig. Pero kung aakyat kayo sa mismong 5th station, iba talaga yung experience. Kaya sobrang malamig. Kaya make sure na ready kayo. Sa may likod na area lang nito, since may time pa, nag-ikot-ikot na ako. Dami maganda makita, oh, lalo na pag autumn. Kita mo pa yung pagpapalit ng kulay ng mga dahon. Tapos, ayan, <laughs> ini-enjoy ko na tong gamit kong parang gloves nga dahil nga sobrang lamig. Tsaka ngayon, tingnan nyo, ibang-iba na talaga siya mula nung kanina. Kanina kita mo pa, ngayon wala na, kaya lugi. Ang ganda lang talaga dito pag autumn, oh. Tingnan mo yung kulay ng mga dahon, ng mga puno. Parang grabe, sobrang magical. Ang maganda pa sa tour na to, pagbalik namin ng bus, ayan, may kasama na kaming bento meal. So, not bad, di ba? Kompleto na for lunch, kasama na rin siya, kaya busog na ako agad. Biyahe papuntang next stop natin sa outlet store. Dito naman sa Gotemba Premium Outlets, mabilis lang na stop pero ang maganda is marami kang pwedeng makita. Kailangan mo nga lang talagang bilisan. Nakabili ako dito ng jacket. Eh, hindi naman talaga ako madalas bumibili pero may nakita akong maganda. Kaya itong Jordan na gantong kulay, yan. Enjoy na enjoy ko yan. Dami pang shops dito, kailangan nyo lang hanapin talaga kung saan. Bibigyan naman kayo ng map bago maglibot-libot, kaya mas madali nyong ma-pinpoint kung ano ba yung target nyong puntahang areas. Dito ako mas excited. Wala akong idea at all kung anong nasa Owakudani. Pero nung nakita ko na from dito sa starting point ng ropeway sa Togendai, ang dami nang sinasabi sa amin na bago makadating sa Owakudani, make sure na may mga towels kami dahil nga yun yung isa sa most iconic spot kasi may steam eruption doon sa area that occurred for like 3,000 years. Yan, pila lang muna tayo at parang ilang minutes din, parang 15-20 minutes yung way paakyat. Tas grabe, <laughs> ang ganda dito talagang kita mo yung steam eruption talaga. Tas Medyo may challenge na siya sa paghinga dahil nga parang mausok. Tapos ina-advise din talaga na gamitin yung parang mga wet wipes na pinamigay nila. Pero sobrang solid kasi na experience kasi ibang-iba yung itsura, iba't iba yung ganda din. Yung ropeway, papakita sa iyo kanina ng mga magagandang scenery. May mga sikat rin silang mga binibenta dito na magandang bilhin nyo. Pero kita nyo, tingnan nyo. Lamig na lamig na ako ngayon. As in, dahil hindi ko na alam kung <laughs> bakit ganito nakalamig dito sa may area ng Japan. Eh, October pa lang naman to. So, hindi mo talaga ma-predict yung weather pag nandito ka. Minsan, maulan, minsan mainit, lalo na pag October to November transition dahil nga sa global warming siguro. Biglang iinit, biglang malalamig, but mostly malamig naman na. So, talagang kailangan nyo na mag-cover up. But ito sa Owakudani, mas experience siya. Mag-e-end ang day natin riding this Mala Pirate ship. Ang ganda ng mga view na nakikita ko dito. Ito yung Lake Ashi. So, from Togendai Port to Hakone-machi Port yung punta natin. Nandun na yung bus na magsusundo sa atin at maghahatid pabalik sa Tokyo. Mae-enjoy mo dito sa around 30-minute na ride itong pa-sunset. Tapos, sobrang swerte nga talaga kasi though, note lang ha, may chance na minsan hindi sila nagsisail, lalo na depende sa weather. Sobrang swerte lang talaga kami for this entire trip and masasabi kong sobrang sulit nitong Klook tour na to dahil ito yung mga things na oo, pwede mo naman siyang i-DIY pero sobrang hassle. Ito, uupo ka lang, susunod ka lang. Pag nagta-travel ako talaga, ginagawa ko, kunwari, Monday to Sunday. So, pagdating ko ng Monday, yung Tuesday ko, medyo DIY tour yan. Para kung medyo pagod pa ako from flight, medyo makapag-relax pa ako. Tapos gagawin ko na ng Wednesday yung mga day tour. Pagka Wednesday na day tour, the next day, syempre, hindi muna tour ulit yung gagawin ko. Gagawa ko ng mga DIY ulit para nga controlled ko yung time. Tapos, saka ako gagawa ng tour ulit. Parang ganun. Para ina-alternate-alternate ko siya. Mapapansin nyo yan. Depende na lang kung half day lang yung itinerary nung mismong tour. But, I highly suggest na mag-day tours kayo sa Klook, lalo na kung may mga kasama kayo, kung family kayo, kasi nga mas sulit talaga siya. Tas mas less iisipin. Yan. Ganda dito, oh. Chill. Sobrang na-enjoy ko mag-shoot and stuff.
Dito na muna magtatapos ang araw natin, pati itong video. May part 2 pa to to continue ang ating solo travel dahil may ilang araw pa tayong remaining at doon may mga ilang tips pa akong mabibigay sa inyo. O don't forget, Just Got Fed Klook. Pag mga may travel kayo, gamitin nyo yan.